Isang milyonaryo at ang kanyang kalaguyo ang nagtulak sa buntis niyang asawa sa bangin. 12 taon ang lumipas, isang dalagita ang lumapit at tinawag siyang ama. Si Eladio ay isang respetadong negosyante, may-ari ng mga kumpanya, ari-arian, at mga stock, ngunit sa loob ng bahay siya ay malamig, mailap, at palaging iritable sa presensya ng sariling asawa. Ilang buwan pa lamang buntis si Rosella, puno ng pag-asa, pero tinatrato siya na parang abala. Kapag sinusubukan niyang pag-usapan ang tungkol sa sanggol, iniiwasan ni Eladio ang usapan, gumagawa ng dahilan tulad ng mga meeting, sinasabing abala siya at umaalis. Lumilipas ang mga araw na halos mag-isa lang siya, at kahit nasa bahay si Eladio, nanatiling tahimik, tensyonado, at walang kahit anong lambing. Ang tanging taong nagbibigay pansin sa kanya ay si Jasmine, ang sinasabing matalik niyang kaibigan. Madalas dumalaw si Jasmine, may dalang mga cake, nagtatanong tungkol sa pagbubuntis, nakikinig sa kanyang mga hinanakit, at sinasabing nandyan lang siya para kay Rosella. Ang hindi alam ni Rosella, sa likod ng kunwaring pagkakaibigan, si Jasmine ay matagal ng kalaguyo ni Eladio. Sa gitna ng kanilang mga usapan, naglalabas si Jasmine ng mga pahapyaw na tanong, parang nagtatanim ng duda na pagkatapos ay magugulat kunwari. Isang araw, habang nagrereklamo si Rosella na palaging wala si Eladio, tumingin si Jasmine sa kanya na may kunwaring pag-aalala at nagtanong, "Sa tingin mo, mahal ka pa rin ba niya?" Tumahimik si Rosella. Pagkatapos ay sinabi pa ni Jasmine, "Alam mo naman ang mga lalaki. Kapag ganyan ang kilos, baka may iba na. Sana hindi nga lang ganun ang kaso, no?" Tumimo sa isip ni Rosella ang mga salitang iyon at mula noon, mas naging mapanuri siya sa mga kilos at oras ng asawa. At habang mas pinagmamasdan niya ito, mas lalo siyang nakaramdam ng pagkakaiba. Pero wala siyang ebidensya, tanging kutob lang na may mali, na may masamang nangyayari. Magkakaroon muna tayo ng mabilis na pahinga para maipagpatuloy naming maihatid ang ganitong mga nakaka-inspire na kwento ng libre, hinihiling naming mag-subscribe ka sa aming channel at i-like ang video. I-comment mo rin kung taga saan ka. Maraming salamat at itutuloy na natin ang kwento. Isang hapon, dumating si Jasmine na may dalang suhestyon. Aniya, dapat daw silang tatlo ay mag-unwind, huminga ng sariwang hangin, panoorin ang paglubog ng araw, at magpiknik sa isang magandang lugar na malayo sa lahat. May pagdududa si Rosella at ayaw sanang sumama, pero napao rin sa huli. Baka raw ito ang pagkakataon para muling mapalapit kay Eladio, baka sakaling magbago ito. Sumakay silang tatlo sa kotse papunta sa isang liblib na lugar na may tanawing dagat at mataas na bangin.
Inayos ni Jasmine ang banig, inilabas ang mga prutas, at kunwaring masaya. Tahimik at tila mailap si Eladio, iniiwasang tingnan si Rosela. Nang magsimulang lumubog ang araw, iminungkahi ni Jasmine na lumapit sila sa gilid para mas makita ang tanawin. Nag-alinlangan si Rosela, pero sumunod din. Habang nakatayo sa gilid ng bangin, ramdam ni Rosela ang matinding kabog ng dibdib. Tumabi si Eladio sa kanya, hindi mabasa ang ekspresyon. Si Jasmine, na nasa likod nila, ay lumapit at may ibinulong kay Eladio. Pumikit siya ng ilang segundo, huminga ng malalim, at pagkatapos ay itinulak si Rosela gamit ang dalawang kamay. Bumagsak siya nang hindi man lang nakasigaw. Bumilis ang katahimikan. Tumakbo ang dalawa sa gilid at sumilip pababa. Nagngangalit ang dagat sa ibaba, pero walang bakas ni Rosela. Walang sigaw, walang pagbabalik. "Tapos na siya," bulong ni Jasmine, pinipilit panatilihin ang composure. Nanginginig si Eladio. Ilang sandali pa silang tumingin sa ilalim, pagkatapos ay umalis na walang imik. Hindi sila tumawag ng pulis, wala ring humingi ng saklolo, umuwi lang silang parang walang nangyari. Sa daan, walang sinabi si Eladio. Hinawakan ni Jasmine ang kanyang kamay at bumulong, "Ito ang pinakamahusay para sa ating lahat. Malaya na tayo ngayon." Hindi siya sumagot. Simula noong araw na iyon, malinaw ang kasunduan sa pagitan nila. Huwag kailanman pag-usapan ang nangyari. Huwag banggitin, huwag aminin, huwag halukayin. Inilibing nila ang buong pangyayari sa katahimikan. Para sa lahat, si Rosela ay basta na lang nawala. Para sa kanila, tapos na ang problema. Pero ang katotohanan, kahit nalibing na sa dagat, ay may kapangyarihang bumalik. At balang araw, babalik ito. 12 taon ang lumipas mula sa hapong iyon sa bangin. Patuloy ang buhay ni Eladio na parang walang nangyari, pero may nabago sa kanya. Hindi na siya mahimbing matulog, iniiwasan ang matagalang pagtitig sa salamin at palaging tila may kinatatakutang katahimikan. Si Jasmine naman, bagaman nanatiling kasama niya, ay hindi na gaya ng dati. Walang kasal, walang singsing, walang malinaw na plano. Palagi siyang kinukulit ni Jasmine gamit ang kanilang nakaraan bilang tahimik na banta. "Nangako ka sa akin," matigas niyang sabi tuwing iniiwasan siya ni Eladio. "Alam ko ang ginawa mo at alam ko ang ginawa kong kasama mo." Nagkukunwaring hindi nakakarinig si Eladio, iniiwasan ang usapan, pero alam niyang wala na siyang takas. Dahil sa paulit-ulit na pagpilit ni Jasmine, nagpasya si Eladio na magplano ng hapunan sa isang mamahaling restaurant, yung mga klase ng lugar na dating madalas nilang puntahan.
Sinabi niyang may iaanunsyo sila. Labis ang tuwa ni Jasmine. Akala niya ay ito na ang matagal na niyang hinihintay, ang formal na paghingi ng kasal. Pinili nila ang isang maganda, modernong restaurant, bagong renovate. Hindi alam ni Eladio, pero ang restaurant na iyon ay binili ni Rosela ilang taon na ang nakalipas matapos ang mahabang sakripisyo. Siya na ngayon ang may-ari at doon siya nagtatrabaho araw-araw kasama ang kanilang anak na babae. Ang kapalaran na mismo ang nag-ayos ng muling pagtatagpo na hindi namamalayan ni Eladio. Sa gabing itinakda, dumating ang dalawa sa restaurant na parang normal na magkasintahan. Nakapulang damit si Jasmine, naka-makeup at kumpiyansa sa sarili. Si Eladio ay mukhang kalmado, pero sa loob niya ay pasan ang 12 taon ng pagkakasala. Umupo sila malapit sa bintana. Maya-maya, isang batang waitress na mga 12 taong gulang ang lumapit sa mesa nila. Amara ang pangalan niya. Halos hindi tumingin si Eladio, pero nang nagsalita ang dalaga, may huminto sa loob niya. "Magandang gabi po, Papa. Pwede ko na bang kunin ang order ninyo?" Tanong ng bata sa kalmadong tono. Ang mga salitang iyon ay bumagsak sa kanila na parang bato. Napalaki ang mga mata ni Eladio. Namutla si Jasmine. "Anong sabi mo?" Tanong niya, pilit pinipigilan ang kaba. Inulit ng dalaga ang sinabi. Nakangiti, hindi namamalayan ang bigat ng epekto. Hinawakan ni Jasmine ang kamay niya sa ilalim ng mesa at bumulong. "Kamukha niya si..." Mabilis siyang pinutol ni Eladio. "Pakitawag ang manager." Wala pa ring ideya si Amara sa tensyon, kaya agad siyang umalis para tawagin ang kung sino man. Ilang minuto lang ang lumipas at lumitaw si Rosela, buhay, kalmado, matatag, at may parehong titig na hinding-hindi nakalimutan ni Eladio mula noong mga panahong kunwari mahal pa niya ito. "Magandang gabi, Eladio. Ako ang may-ari ng restauran," aniya habang nakatitig diretso sa mga mata niya. Hindi nakakibo si Jasmine. Pilit namang itinago ni Eladio ang tensyon, pero pumalya ang boses niya nang sumagot. "Buhay ka." Tumango si Rosela, banayad ang galaw. "Oo, at hindi mo man lang ako hinanap." Tumingin siya kay Jasmine, tapos bumalik ang tingin kay Rosela at nagtanong, "Paano ka nakaligtas?" Nagkrus siya ng mga braso at matatag na ipinaliwanag. Sinabi niyang nahulog siya sa tubig, pinilit lumangoy patungong baybayin, at kahit buntis at walang direksyon, napilitang matulog sa kalsada ng ilang araw. Nagutom siya, umiyak ng sobra, pero kalaunan ay natanggap bilang katulong sa restaurant na ito.
Habang lumilipas ang panahon, nagsimula siyang magluto ng pagkaing bahay, nagkaroon ng mga suking customer, at makalipas ang ilang taon, nabili niya ang lugar. "Binuo ko ang buhay ko nang wala ka. Pinalaki ko ang anak ko ng mag-isa. Hindi ko kailanman kinailangan ng tulong mo para maging kung sino ako ngayon," pagtatapos niya. Halos hindi makahinga si Jasmine. Tiningnan siya ni Rosella saglit pero hindi direktang kinausap. Nanatili siyang kalmado, walang taas ng boses, walang insulto, walang pagbabanta. Hayaan na lang daw ang presensya nilang mag-ina ang magsalita para sa sarili nito. Hindi alam ni Eladio kung saan ipapatong ang mga kamay niya. Kita sa mukha niya ang hiya at pagkagulat. Tinangkang magsalita pero walang lumabas. Matatag na tinapos ni Rosella ang usapan. "Hindi ako nandito para maghiganti. Gusto ko lang ng katahimikan. At sapat na yon para sa akin." Tahimik siyang lumayo. Nanatiling tulala si Jasmine habang si Eladio ay nilamon ng sarili niyang konsensya. Sa unang pagkakataon, hindi na niya kayang itago ang mga multo ng nakaraan. Tahimik na naglakad pauwi sina Rosella at Amara. Mabigat ang gabi, pero pareho nilang pilit nilulunok ang mga nangyari. Nakauniporme pa si Amara ng restauran. Nakayuko habang naglalakad, iniisip ang lahat ng nasaksihan. Pagdating nila sa bahay, binuksan ni Rosella ang pinto ng walang imik at saka lang nagtanggal ng sapatos nang makaupo na sa sofa. Sumunod si Amara. Hindi na nakatiis ang bata. "Mama, siya yon, hindi ba?" Mahina ang boses, tila umaasang mali ang kutob. Tumango si Rosella, walang pagkagulat. "Oo, anak, si Eladio ang tatay mo." Malalim ang hinga ni Amara. "Bakit hindi siya kasama natin? Alam ba niyang buhay ako?" Tiningnan siya ni Rosella ng may lambing pero matatag. "Hindi. Akala niya, patay na ako, at kahit nalaman pa niya, hindi ko alam kung may nabago. Noong panahong yon, ayaw niyang maging ama at pinili kong palakihin ka ng malayo sa ganon." Tahimik lang si Amara, may luha sa mata. Lumapit si Rosella at nagsabi, "Hindi mo kailangang magdesisyon ngayon kung anong mararamdaman mo para sa kanya. Ang gusto ko lang malaman mo ay lahat ng meron tayo ngayon, pinaghirapan natin. Hindi ko siya itinago para gumanti. Ginawa ko yon para protektahan ka." Tumango lang si Amara, mas matanda sa edad niya kung umintindi. Niyakap siya ni Rosella at pinatulog, pinangakong mag-uusap pa kinabukasan. Samantala, sa kabilang panig ng lungsod, wasak si Eladio. Mas marami siyang nainom kaysa karaniwan. Nakakalat ang sapatos sa gitna ng sala, pati mga baso. Paikot-ikot siya sa loob ng bahay, nagsasalita mag-isa. Buhay siya. Paano? Paano siya nakaligtas? Umupo sa sahig, kinuskos ang mukha, at biglang tumayo na parang may naalala.
Dumiretso siya sa kwarto kung saan nakahiga si Jasmine, gising, nakatitig sa kisame. "Walang pwedeng makaalam. Naiintindihan mo? Walang kahit sino." Hindi agad sumagot si Jasmine. Maya-maya'y humarap siya kay Eladio, walang emosyon sa mukha. "Sa tingin mo ba mananatiling lihim to? Buhay siya, Eladio. At siya ang may-ari ng restauran kung saan tayo kumain. Hindi na natin hawak ang sitwasyon." Sinubukan niyang ipasa ang sisi kay Jasmine. Ang ideya ng bangin, ang pagtulak, ang buong plano. Bumangon si Jasmine, galit na galit. "Makinig ka, Eladio. Oo, kasabwat mo ako. Pero ikaw ang nagtulak. Ikaw ang tumingin sa mga mata niya bago gawin yon." Sumigaw si Eladio, sinabing siya'y minanipula. Lalo pang lumakas ang sigaw ni Jasmine at inihagis ang florera sa pader. "Sinira mo ang buhay ko. Pinangakuan mo ako ng lahat. Tapos bigla siyang nagbalik at parang multo kung umasta ka." Sigaw ni Eladio. "Dahil multo nga ang nakita ko." Bumagsak ang katahimikan na halos hindi na makahinga. Sa mga sumunod na araw, lalo pang bumigat ang tensyon sa pagitan nila. Si Jasmine, nilamon ng galit, gumagala sa bahay na parang multo. Tumitigil sa harap ng salamin at bumubulong, wawasakin niya lahat, kukunin niya ang natitirang meron siya. Iwas nang lumabas si Eladio. Pakiramdam niya, anumang oras ay makikilala siya, malalantad, mananagot. Si Jasmine naman ay nagsimulang gumalaw ng palihim. Umalis siya ng bahay sa gitna ng gabi, may bitbit na dalawang backpack. Sa isa, may maliliit na galon ng gasolina. Naglakad papuntang restaurant, pinagmasdan ang harapan ng ilang minuto at maingat na binuksan ang gilid ng gate. Pumasok siya sa area ng delivery. Alam niyang walang kamera roon. Ngunit halos hindi pa niya naibuhos ang likido sa pasukan ng kusina nang biglang nagsindi ang dalawang flashlight sabay na nakatutok sa kanya. "Bitawan mo yan ngayon din," sigaw ng isa sa mga pulis. Napako si Jasmine sa kinatatayuan. Sa tabi nila, lumitaw si Rosella mula sa dilim, suot ang isang mahabang coat at may matatag na ekspresyon sa mukha. "Alam kong hindi mo matitiis. Sinubukan mong tapusin ang sinimulan mo 12 taon na ang nakalipas. Pero ngayon, handa na ako." Nanginginig ang mga kamay ni Jasmine habang inaaresto siya sa mismong sahig na basa ng gasolina, habang sumisigaw na hindi karapat-dapat si Rosella sa lahat ng iyon. Nanatiling matatag si Rosella. Hindi siya sumagot. Pinanood lang niya habang isinasakay ng pulisya ang babae. Ilang oras ang lumipas, ginising si Eladio ng isang tawag at agad siyang nagtungo sa presinto. Doon, nadatnan niya si Rosella na nakaupo sa tabi ni Amara. Matinding pagkapahiya ang bumalot sa paligid. Dahan-dahan siyang lumapit, walang masabi. Tiningnan siya ng anak ng diretso sa mga mata.
Walang pag-iwas. At pagkatapos ay nagsalita ito, may katahimikan sa boses na mas masakit pa sa sigaw. Sa loob ng maraming taon, iniisip ko kung ano ang itsura ng tatay ko. Inakala kong nawala ka dahil sa mas malalim na dahilan. Pero ngayon, alam ko na ang totoo. At iisa lang ang tanong ko, paano nagagawang talikuran ng isang lalaki ang babaeng buntis at magpatuloy na parang walang nangyari? Sinubukang magpaliwanag ni Eladio pero pinutol siya ng dalaga. Ayoko ng mga paliwanag. Gusto kong malaman kung nagbago ka. Pero bago yon, kailangan mo munang bayaran ang ginawa mo. Si Rosela, na nasa tabi ng anak, ay tahimik lang, nakatingin diretso sa mga mata ni Eladio at hindi na kailangang magsalita pa. Ang presensya nilang mag-ina ang pinakamatinding hatol na maaaring matanggap niya. Sa loob pa rin ng presinto, inihatid ng mga pulis si Eladio sa isang hiwalay na silid, malayo kina Jasmine at sa iba pang testigo. Wala siyang posas, pero halatang lubhang apektado. Umupo siya sa harap ng dalawang investigador na hindi pa naroon para magsampa ng kaso, kundi para maintindihan muna ang buong pangyayari. Mapanuri ang unang mga tanong. Gusto nilang malaman ang relasyon niya kay Rosela, ang nalalaman niya tungkol sa pagkawala nito at kung bakit sinubukang sunugin ni Jasmine ang restaurant. Umiwas si Eladio sa mga detalye sa simula, pero habang tumatagal ang pagtatanong at bumabalik ang mga alaala ng mas malinaw, unti-unting bumigay ang kanyang emosyon. Nagsimula siyang manginig, iniiwasan ang tingin, at bawat sagot ay lalo lamang nagpapabigat sa katahimikan, hanggang sa tuluyang bumigay sa gitna ng luha at inamin ang lahat. Ako ang nagtulak. Ako ang nagtulak sa kanya mula sa bangin. Nagkatinginan ang dalawang pulis. Buntis siya noon at inakala kong hindi na siya babalik. Ilang segundo ko lang siyang pinanood. Akala ko patay na siya. Paulit-ulit siyang nauutal. Nai-record ang kanyang pag-amin. At simula noon, naging legal na ebidensya ito. Agad na idineklara ang kanyang pagkakaaresto. Sa kabilang bahagi ng presinto, narinig ni Jasmine ang mga sigaw at bulong-bulungan ng kumpisal. Nakakulong sa isang maliit na selda, may isang konkretong bangko at manipis na kumot, tuluyan na siyang nawalan ng kontrol. Sumigaw siya na duwag si Eladio, na sinira nito ang lahat, na sana nakatakas sila, na ilang taon siyang nanatili sa tabi nito at sinira niya pati ang natitirang bahagi ng kanyang buhay.
Binugbog niya ang rehas, pilit na humihingi ng pansin, pero wala nang nakikinig. Ang katahimikan ni Eladio, na ngayoy tahimik din sa kabilang selda, ang tuluyang pagputol ng ugnayan nila. Hindi siya tumutugon, hindi sumisigaw, hindi nakikipagtalo. Umuupo lang siya sa isang sulok, nakayuko at wala nang lakas para magsalita pa. Nalaman ni Rosela ang tungkol sa kumpisal makalipas ang ilang oras. Nang ipinaalam ito ng abogado at sinabing formal na isasampa ang kaso, tumango lang siya at nagpasalamat sa impormasyon. Hindi siya ngumiti, hindi siya nagdiwang. Sa halip, bumalik siya sa restoran at tinipon ang mga empleyado. Ipinaliwanag niya na tapos na ang insidente ng tangkang pagsunog, na gumagalaw na ang hustisya at na ang prioridad ngayon ay ang pagpapatakbo ng lugar. Ipinahayag niya sa harap ng lahat ang paglulunsad ng bagong proyekto, isang programa ng pagsasanay at pagtanggap para sa mga kabataang galing sa lansangan. "Gaya ng pagbubukas ng pintuan sa akin noon, tayo rin ay magbubukas para sa iba. Magbibigay tayo ng bagong simula, ng trabaho at dignidad. Yan ang tunay na mahalaga ngayon," sabi niya sa harap ng mga tauhang halatang emosyonal. Agad kumalat ang balita sa komunidad at mabilis na nagsidatingan ang mga aplikasyon, resume at mensahe ng suporta. Sa bahay, mas madalas nang nagkukwento si Rosela kay Amara. Tuwing gabi, ipinapakita niya ang mga lumang litrato, tinuturo ang mga recipe na natutunan niya habang assistant sa kusina at sinasabing hindi galit ang sagot sa lahat ng bagay. "Ang pinakamalakas na sagot sa kawalang katarungan ay ang patuloy na pagtagumpay," sambit niya habang hinihimas ang buhok ng anak. Itinakda ang pagdinig ni Eladio sa isang Lunes na umuulan, tugma sa bigat ng sandali. Punong-puno ang korte, may mga mamamahayag, usisero at legal na kinatawan mula sa parehong panig. Maagang dumating si Rosela kasama si Amara na nakasuot ng maayos at seryoso. Matatag ang tingin kahit ramdam ang tensyon. Umupo silang mag-ina sa gitna ng silid, sa hilera kung saan tanaw na tanaw ang akusado. Hindi na sila gaanong nag-usap sa biyahe papunta roon, pero nagpalitan sila ng tingin bago pumasok. Isang tingin na nagsasabing lahat ay malinaw. Naroon sila hindi para sa paghihiganti, kundi para sa hustisya. Pagpasok ni Eladio, may posas sa kamay at sinasamahan ng dalawang ahente, nagkaroon ng maikling bulungan sa loob ng silid. Halata ang pagod sa mukha niya. Mas payat, mas puti ang buhok, at puno ng bigat hindi lang sa katawan kundi pati sa kaluluwa. Iniwasan niyang hanapin agad sa mata sina Rosela at Amara, para bang alam niyang wala siyang lakas para harapin ang mga bunga ng ginawa niya. Umupo siya sa tabi ng abogado na kahit sanay sa korte ay waring isa lang ding tagapanood kaysa tunay na tagapagtanggol.
Halos tiyak na ang hatol. Dahil sa pag-amin niya kasabay ng ebidensya at kasaysayan ng krimen, halos wala ng puwang para sa anumang legal na palusot. Habang binabasa ang kaso, bumalik ang lahat ng detalye. Ang tangkang pagpatay, ang pagtangging tumulong, ang pakikipagsabwatan kay Jasmine, ang pagtakas, ang mga taong katahimikan, at ang pagbalewala sa anak. Sinadya ng hukom na ipunto ang lamig ng konsensya ni Eladio na itinago ang lahat ng ito sa loob ng higit isang dekada. Tahimik siyang nakikinig, mga kamay sa tuhod, nakatingin sa sahig. Nang tanungin siya ng hukom kung nais niyang magsalita bago ibaba ang hatol, dahan-dahan niyang tinaas ang ulo at hinarap ang hukom. Pagkatapos ay lumingon siya kina Rosella at Amara. "Hindi ako humihingi ng tawad," sabi niya. Mababa pero malinaw ang boses. "Hindi ako karapat-dapat. Sinira ko ang mga buhay. Binura ko ang isang kwento at sinubukang magpatuloy na parang wala yung lahat. Ang ginawa ko, hindi mapapatawad." Napalunok siya bago nagpatuloy. "Pero kailangan ninyong malaman na nitong mga huling buwan, malinaw ko nang nakita ang lahat. Nakita ko kung sino ako noon. Nakita ko kung ano ang naging ako. At kung may maaari pa akong gawin ngayon, yon ay ang tanggapin ang mga kahihinatnan, kaya hindi ako humihiling ng awa. Ang hiling ko lang ay alagaan ninyo ang isa't isa at sana'y maging masaya kayo malayo sa lahat ng ito." Pagkatapos ay muli siyang yumuko at tahimik na naghintay. Hindi nagtagal ang hukom sa desisyon. Batay sa lahat ng ebidensya, hinatulan si Eladio ng mahabang pagkakakulong na walang posibilidad ng agarang paglaya. Sa pagdinig ng sentensya, hindi siya nagpakita ng gulat. Malalim lang ang hininga niya at nanatiling walang kibo. Habang ini-escort palabas ng silid, dumaan siya sa pasilyong naghihiwalay sa mga upuan ng publiko. Doon tumayo si Amara. Naramdaman niya ang presensya nito at lumingon. Ilang segundo silang nagkatitigan. Sapat para makita niya sa mga mata ng anak ang hindi na kailangang banggitin. Walang galit, pero wala ring kapatawaran. Isang hangganang hindi na malalampasan sa pagitan ng nakaraan at ng kung anuman ang hindi na babalik. Matapos ang sandaling iyon, tumalikod na si Amara at naglakad palabas ng korte kasama si Rosella, hindi na lumingon pa. Lumipas ang mga araw. Sa kulungan, si Jasmine ay hindi na ang parehong babaeng mayabang at kumpiyansa sa sarili habang kasama si Eladio noon. Nakakulong siya sa isang maliit na selda, hiwalay sa ibang bilanggo dahil sa mga paglabag sa loob. Halos araw-araw siyang nagwawala. Sumisigaw sa mga bantay, nakikipagtalo sa kahit anong boses na marinig, nagwawasak ng gamit, sinasaktan ang sarili sa pader.
"Hindi ako nararapat dito," sigaw niya araw-araw. Paulit-ulit niyang sinisisi si Rosela, sinasabing ito ang nagplano ng lahat, si Eladio daw ang tunay na may sala, at ang lahat ay pinagtulungan siya. Pero wala nang gustong makinig. Sa selda sa tabi, iba na ang landas ni Eladio. Halos hindi siya nakikipag-usap sa mga kasama. Tinatanggihan ang mga dalaw kahit pinapayagan. Karamihan ng oras ay ginugugol niya sa pagsusulat. Gumagawa siya ng mga sulat, hindi lahat ay ipinapadala. Ang ilan ay para kay Rosela, ang iba para kay Amara. Ang pinakamahaba ay naisulat niya sa isang malamig na madaling araw. "Anak," panimula ng liham, "wala kang obligasyong basahin ito, pero kailangan ko itong isulat." Sa sulat, ikinuwento niya ang mga takot niya noon, ang mga pagkakamaling nagawa at ang matinding pagsisisi sa pagkabigong maging isang ama. Hindi siya umaasa ng sagot, pero gusto niyang malaman ng anak na tinatanggap niya ang lahat. Tinapos niya ito sa ganitong mga salita. "Sana manahin mo sa ina mo ang lakas at kabutihan. At sana hindi mo kailanman maranasan ang mabuhay na may pasan na konsensya." Dumating ang sulat kay Rosela, nakalagay sa isang simpleng sobre, iniwan ng palihim sa may pinto ng restauran ng isang volunteer na abogado. Tahimik niyang binasa ito sa bahay matapos matulog si Amara. Hindi siya umiyak. Hindi rin siya ngumiti. Maingat niya lang itong itinago sa isang folder na kasama ng iba pang mahahalagang dokumento. Bahagi ito ng kwento. At gaya ng lahat ng iba pa, kailangang mapanatili sa ayos. Kinabukasan ng gabi, magkasama silang kumain ng tahimik. Isang ordinaryong araw, walang espesyal na okasyon. Sa mesa, may kanin, ginisang gulay, inihaw na isda, at sariwang katas ng prutas. Nagkwentuhan sila tungkol sa mga plano sa weekend at masiglang ikinuwento ni Amara ang ideya niya para sa muling pag-aayos ng delivery section ng restauran. Maingat na nakinig si Rosela, masayang masilayan ang anak na lumalaking may layunin. Pagtapos ng hapunan, sandaling natahimik sila, hindi dahil wala nang masasabi, kundi dahil sapat na ang katahimikan para ipadama ang kapayapaan. Samantala, sa kulungan, muling sumisigaw si Jasmine, galit sa mundo, habang si Eladio nakaupo sa dati niyang pwesto, nakatingin sa sahig, tahimik na pinakikinggan ang lahat. Ang katahimikan sa pagitan nila ngayon ay mas mabangis pa kaysa sa kahit anong sigawan. Pareho silang nakabaon sa nakaraan. Pero sina Rosela at Amara ay piniling magpatuloy. At nagpatuloy sila, hindi para gumanti, kundi para mabuhay. Salamat sa pag-abot hanggang dito. Sa isang mundo kung saan maraming sakit ang nananatiling tahimik, pinili mong makinig hanggang dulo.
Kung tumimo sa iyo ang kwentong ito, pakisuportahan kami sa pamamagitan ng pag-subscribe. Malaking tulong yon para maipagpatuloy naming dalhin ang mga totoong kwento na kailangang marinig. Ikomento mo kung saan ka nanonood. At kung maaari, i-share mo ang video. Maaaring maliit na bagay lang ito, pero ang pagkalat ng isang kwento ng pagbangon ay pagkalat rin ng pag-asa.